Adventure nga pala guys namin ngayong araw ay manghuhuli nga pala kami nitong mga kungo dito sa loob ng lalao. At grabe guys, sobrang lalalim ng butas nila at hindi lang yun, napakaraming lamok at umuulan din kaya medyo nahirapan kami sa paghahanap sa kanila. Pero syempre dahil expert nga pala tayo dito sa lalao ay nakahuli pa rin kami niyan at niluto na rin nga pala namin yan guys. Medyo marami rin nga pala guys kami nahuli ngayong araw kaya mukhang masarap na naman guys ang food trip natin. Kaya samahan nyo kami guys sa adventure at sa food trip ulit ngayong araw. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, medyo tumigil dito yung ulan kaya panahon na siguro para maghanap ulit ng ating pufood tripin. Shoutout nga pala sa tropa nating si Ramil dyan na nanggaling pa sa Mandaluyong para lang makasama dito sa adventure natin. So bali nga guys, ngayong araw ay kasama ko si Topeng, si Angelo, si Balong at si tropa nating si Jerry. Habang paalis pa nga lang kami dyan guys ay medyo masama na kaagad dito yung panahon at parang uulan na kaagad. Eto nga pala guys yung mga secret weapon na dadalhin natin o ipapanghuli natin ngayong araw na kailangan talaga natin. Meron tayo ditong medyo kalawangin na pala na pwede pa naman. Tapos eto guys, parang sword o espada ni Alucard sa ML. Tapos ayan, isang panghalo ng kalamay. Pero bago natin simulan yung adventure namin, ay dumating na nga pala itong na-order namin na dala. Ito nga pala guys ay panghuli namin ng isda dito sa aming palaisdaan. At sa mga gusto nga pala guys bumili nito ay makaka-order kayo dito sa link na nasa baba ng video natin. Sobrang ganda niya guys at talagang napaka-effective niyang gamitin. Hindi nga pala guys biro ang paghahanap o panghuhuli ng mga tinatawag naming kungo. Pero sa ibang lugar guys, ang tawag nila doon ay kuray. Kailangan nga pala guys natin pumasok pa dito sa loob ng lalao at hanapin sila. Bukod sa maputik, mahirap yung daan, ay napakarami rin talaga guys mga lamok dito. Siguro mga 1 milyong lamok. <laughs> Kaya guys, pag maghahanap kayo ng mga butas ng kungo ay paniguradong dapat nakamahaba kayo na pants tapos medyo naka long sleeve kayo kasi papapakin talaga kayo ng mga lamok dito kahit walang kanin. Maya-maya nga lang guys ay nakakita na kami ng lamok dito. Ay mali pala guys, nakakita na kami dito ng butas ng kungo. Hindi na rin nga pala guys namin pinatagal dahil baka papakin na naman tayo dito ng lamok kaya dali-dali na rin kaagad namin siyang hinukay. At sakto naman guys at mukhang swerte tayo ngayong araw dahil medyo mababa lang daw yung butas ng kungo sabi ng tropa nating si Balong. Napakagaling nga pala guys manghukay ng kungo niyang tropa nating si Balong. Kaso nga lang guys, minsan ay nasisipit. Tingnan nyo, kulang-kulang na yung kanyang daliri. Pero joke lang yun guys, mahina lang naman talagang sumipit yung mga tinatawag naming kungo. Wag lang talaga yung mga alimango. Noong nakakuha na nga guys kami ng isa, siyempre pupunta na kami dito sa next destination kung saan tayo maghahanap ulit. At eto guys, may nakita na naman kami dito habang hindi pa kami nakakalayo. Kadalasan nga pala guys, hinuhukay namin ng mga butas ng kungo yung nasa tangwa kasi guys medyo mababa yun at madaling hulihin. Kumpara guys dun sa pinakang nasa gitna ng parang pulo o parang maliit na isla na yun ay napakalalim guys ng mga butas nila at mahihirapan kayo. Nakita nyo nga pala guys na nagdupong kami dahil nga pala yan guys sa sobrang dami na talaga ng lamok at hindi namin makaya. Nakaso nga lang guys, saktong umulan naman kaya paniguradong mamamatay din yung dupong natin na apoy. Kala nga guys namin hindi tutuloy yung ulan pero napakalakas guys ng buhos niya kaya namatay na rin kaagad yung sindi namin. Pero okay lang yun guys, at least ito nakakahuli tayo dito ng mga sunod-sunod na kungo.
At eto nga guys, isang kungo na naman yung nahuli natin dito at naka eye to eye contact pa yan sa atin. Pagkalipat nga guys namin dito sa may kabilang part ay dito nga ay magkatulong yung tropa natin si Jeric at si Balong. Samantalang kami naman guys ni Angelo ay nandun kami sa kabila. Talagang binabakbakan o hinuhukay namin yung isang kungo doon. Pero mukhang swerte kami guys nitong tropa natin si Angelo kasi kita nyo naman guys, medyo mababa lang yung napunta sa aming butas kaya agad na rin naming nakuha. Minsan nga pala guys ay napakahirap kunin o higitin yung mga kungo doon sa ilalim ng putik. Lalong lalo na guys pag merong punong nakatanim doon sa taas niya, talagang kumakapit siya doon sa mga ugat. At dito nga guys ay isang babaeng kungo yung nakuha o nahuli natin. Sa mga gusto nga pala guys magpa-shoutout dyan, paki-comment lang dito ng lugar nyo at pangalan nyo para sa susunod na video guys ay may shoutout ko kayo at malaman ko na rin kung saan ba maraming nanonood sa amin. Pagkapunta ko nga guys dito sa tropa nating si Balong, nagulat talaga ako dahil <laughs> nakalubog na guys yung ulo niya at napakalaki na nung nahukay nila. Natatakot nga guys ako, sabi ko baka hindi na siya makalabas. Pero ayan, kapit na pala kaagad niya yung isang malaking kungo dito. Swertehan lang talaga guys sa paghuhukay ng mga kungo. Minsan guys napakababaw ng butas nila, kung minsan naman guys ay malalim katulad nga niyan. Noong medyo tumila nga guys dyan yung ulan ay agad na rin ulit ako nagpasiga ng apoy dyan habang hinuhukay namin yung mga butas ng kungo dito para medyo mataboy guys namin yung lamok kasi sobrang dami na talaga nila guys. Pero okay lang guys na madami dito yung lamok, at least sunod-sunod rin naman guys yung mga butas na nakikita namin dito ng kungo at magkakatabi lang sila. Siguro guys ay magkakapit bahay dito rin itong mga to. Napaisip nga guys ako eh, ano kaya, meron din kayang mga marites dito sa mga kungo. <laughs> Napansin ko rin nga pala guys itong isang malaking puno na sinisilungan namin. Sana nga lang guys walang nakatira dyan na kung ano man na magalit sa amin kasi hinuhukay namin guys itong lupa dito sa ilalim niya. Napakarami kasi guys mga kungo talagang nakatira dito kaya hinuhukay na rin namin. Naalala ko nga guys itong mga bata pa kami siguro nitong mga kaibigan ko. Pumupunta guys kami dito sa Lalao tapos naalala ko one time guys ay naligaw talaga kami. Sobrang tagal guys namin nakalabas dito sa loob ng Lalao, halos mga ilang oras at hindi talaga guys namin alam kung saan kami lalabas. Kaya ang ginawa guys ng isang tropa ko, naaalala ko umakyat siya doon sa isang mataas na puno at tinanaw niya kung saan may mga tubig o saan may mga bahay pero wala siyang makita. Kaya ang ginawa na lang guys namin ay sinundan namin yung agos ng tubig kung saan siya papunta at ayun guys, nakalabas kami. Tinalian ko na rin nga pala guys dito yung mga nakuha namin mga kungo. So bali nga guys, nakapitong pirasong kungo lang kami ngayong araw at hinugasan nga lang pala guys namin dito sa may nakita namin tubig. Dahil nga guys medyo tumila na rin dito yung ulan ay naisipan na rin namin magluto dito para makakain. Kaso nga lang guys, meron na namang isang problema, nakalimutan namin magdala dito ng bahaw. Pero sabi ng mga kaibigan ko ay okay lang naman daw yun at papapakin na lang namin itong mga nahuli namin. Dahil nga guys sobrang daming lamok kanina ay naisipan namin palaksan dito yung usok at ayan guys, nakabawi na tayo dito sa lamok at paniguradong hindi na sila lalapit. Nakakita rin nga pala guys kami dito ng mga buko at eto na nga lang pala guys yung gagamitin namin sabaw para medyo matamis naman. Bali nga guys, dalawang pirasong buko lang yung gagamitin namin dyan. Kaso nga lang guys, parang dumadami yung sabaw kasi umuulan, nalalagyan ng sabaw yung ating niluluto. At kitang kita nyo naman guys habang sinasalang natin itong mga kungo na nahuli natin, sobrang fresh niyang mga yan guys at talagang gusto pa nilang makatakas at nagkalampagan pa yung mga yan.
Pero syempre, hindi natin papatakasin yan. Sobrang hirap guys hulihin yan. Babawi tayo at pupudtripin natin sila. Dahil nga guys medyo maulan ay nilagyan namin ng mga titis ng nyog tapos mga palapa itong aming gatong para medyo malakas guys yung apoy at hindi na guys mapigilan ng ulan. Eto talaga guys yung kadalasang kalaban namin pag nagbablog kami, itong ganitong ulan. Talaga naman guys sobrang hirap at nagsisilabasan din dito guys yung mga niknik at mga lamok. Dahil nga guys naluto na itong mga nahuli naming kungo ay dito na nga lang pala guys kami pumunta sa floating kubo namin dahil dito guys namin ito pupudtripin. Sayang talaga guys dahil nakalimutan natin magdala dito ng kanin. Talagang bagay na bagay ito sa ulam tapos meron tayong sukang mahalang. Kasi guys tingnan nyo naman, napakataba nitong isang kungo na to. At trivia nga pala guys, masustansya nga pala guys sa mga kungo dahil ang kinakain yan guys ay mga dahon na nalalaglag at hinihigit nila doon sa kanilang butas. Kaya napakasustansya guys itong mga kungo na to. Kaso nga lang guys medyo mapait yung loob ng tiyan nila kasi nga dahon yung kinakain nila. Kahit nga guys medyo nahirapan tayo sa panghuhuli nito ay worth it naman guys pag inulam at pinood trip na natin. Sobrang sarap din nga pala guys kumain pag ganito yung view. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.